Eyo, what's up mga korikong, bad news po. May mga kababayan po tayo na kulong dito due to drugs related cases. Mga, ibig sabihin, marami. Dalawang Pinay. Opo, tama kayo ng pagkakarinig. Dalawang Pinay ang nakakulong po ngayon dito sa South Korea dahil sa kasong droga. Dapat po, dati po, hindi po mahigpit ang South Korea about sa drugs. Ngayon, naghigpit na po lahat ng mga pumapasok dito. Dati naman po may medical na sa drug test pero hindi pa ganun kahigpit. Ngayon, required na lahat ng mga pumapasok dito na seasonal farm worker, ay wala lang po sa EPS kung required na sila magpa-drug test. Ngayon po lahat ng seasonal farm worker is required na magpa-drug test. Pinaghihigpitan po dito sa South Korea ang mga kaya may drug test na hindi ganun kahigpit dati. Balik po tayo sa topic dito sa dalawang Pinay. Yung isa po courier, yung isa po nagbebenta daw. Pero itong nagbebenta ang pagtuunan natin ng pansin. Pinilit po siya na, pinaamin po siya na nagbebenta siya para mapabilis daw po yung kaso. Mapabilis makulong, masentensyahan. Pangit naman po yun, pinaamin siya na nagbebenta siya ng droga. Samantalang pong user lang po siya dahil sa depression na nangyayari sa buhay niya. Marami pong problema itong Pinay na ito, kaya po siya gumamit ng droga. Hindi po siya nagbebenta, kagaya ng napapabalita dito sa South Korea na seller po siya. Siya po ay user lamang dahil due to depression. Matagal po ang kulong nito dahil sa pag-amin niya na seller siya ng drugs. Pero kung ang inamin niya is user lang po siya, pwede pa siyang ma-rehab nito. Ha? Na hindi siya nagbebenta. Marerehab lang po ito, hindi makukulong ng matagal. Ganun po ang magiging sistema nun. Dahil biktima po siya ng illegal drugs na pumasok dito sa South Korea. Pero ang nangyari is umamin siya kahit hindi niya ginagawa. Matagal po na proseso kaya pinaamin siya kaagad para matapos na ang kaso, masentensya na agad ng kulong. Ang chismis po, 10 years na pagkakakulong, or dahil sa pag-amin niya, binabaan po ang sentensya niya. Pero kahit na, pero kung may makakapag-file po ng case nito, hiningi ko na po siya ng tulong dito sa kaibigan kong Koreano na maraming contact na abogado. Tinulungan na rin po ito ng ibang government, ng government natin. Tapos yung ibang migrant workers, tinulungan na po rin ito. Pero itong hiningaan ko po ng tulong, sana magawan po ng paraan para mag-file ulit ng rehearing sa kaso para masabi na hindi talaga siya nagbebenta. Kumbaga, mag-file ng bagong tawag dito, mag-appeal sa korte dito sa South Korea, parang sa atin, Court of Appeals dyan sa Pilipinas, na pinaamin lang siya, pinilit siyang umamin para sa pagbebenta ng droga. Hindi po siya nagbebenta, user lang po siya dahil due to depression. Huwag naman po natin i-down itong kababayan natin dahil may problema po ito. Wala po tayong karapatan para husgahan ito dahil sa paggamit niya ng droga. May mga bagay na sila lang po ang nakakaalam kung paano nila lutasin. Minsan kumakapit sa droga. Kaya ingat po sa mga mahilig mag-chonky dyan na nag-iiwan sa pantalon ng mga chonke. May nakulong po dito ng 3 months. Nahulihan po ng chonky sa pantalon. Ibang lahi po. Hindi ko na lang po yun, ang tawag dito. Hindi ko na lang sasabihin nyo. <laughs> Kasama ko sa dat trabaho. Nakulong po siya 3 months. Ha? Tapos hindi naman sa kulong na sa presinto. Nirehab po siya dahil sa paggamit ng droga. Kailangan matanggal sa immune system niya yung droga bago siya pakawalan. Hindi po kulungan yung pinagdalan sa kanya, kundi rehabilitation center. Yo, God bless po sa lahat. Happy New Year po. Medyo pangit na balita po ito para ngayong bagong taon. Ingat po sa lahat.